What's up, what's up, what's up mga kasabong? Ito nga po pala ang inyong Lady Gopper, Sarahoziel Barcelon. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, please subscribe my YouTube channel! Ayan po sa baba yung YouTube ko po. Oh, pakiclick na lang po ng subscribe button. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga nag-subscribe naman po, thank you po. Maraming salamat po sa inyo. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, subscribe na po kayo. Yun lang. So mga kasabong, ngayon po pala, tinuturuan po ako ni Papa na maghasa ng tari. So ayan po, si Papa po nasa likod ko po. Tinitignan niya po yung galaw ko kung okay po ba. At saka nagbibideo din po siya. Sa mga hindi po nakakilala kay Papa, siya po si J R Barcelon. Ayan po, nasa baba po yung YouTube channel niya. Subscribe niyo na rin po.
So ayun mga kasabong, sabi po ni Papa na kailangan po sa paghahasa po ng tari ay kailangan pong baliktaran. Like, ayan po, kita naman po natin, binabaliktad ko po. Ah. Tapos po, ang sabi din ni Papa na huwag po masyadong idiin yung tari sa ano po, like sa hasaan. Ewan ko po kasi po siguro baguhan lang ako. Hindi naman daw po kailangan. So, ayan mga kasabong. Also po mga kasabong, yung tari po ginagamit namin, hindi po siya, hindi po siya like yung mismong tari. Iba po yung itsura niya sa tari talaga na ano. Yan po para pong pang-practice lang po siya sa paghahasa. Izo-zoom po natin para po makita po natin.
So ayun mga kasabong, nakita naman po natin na hindi po ito, hindi po ka same ng lapad po nito yung tari po talagang pinanggagamit po. Para pong ito po kasi parang ano po, tawag dito, pang ano lang po talaga, pang ano lang po sa hasa, pang like pang beginner lang po, mga katulad ko po na baguhan pa lang po na nag-training pa lang po na maghasa. Ayan po. So mga kasabong, balik na po tayo sa paghahasa. Kailangan po natin baliktarin lang po, balik, ibaliktad po natin. Like pagtapos po ng kabila, yung kabila naman po. Ah. Ayan, focus lang si ate girl. <laughs> Tara, panoorin po natin mga kasabong kung paano po ako maghasa.
Munting paalala lang po sa mga bata or sa mga taong walang kasamang mga matatanda or mas nakakatandang mas marunong maghasa, huwag niyo po itong gagayahin, pang professional lang po to. Joke lang! Kasi po, unlike po sa pagtatari, may protection po yung tari. Pero po sa paghahasa naman po, wala kasi po mismo yung blade po or yung, ayan po yung hinahasa natin. Yung time na po yan, doble ingat po ako kasi po ayoko pong masugatan. So, sa mga willing naman pong bumili ng tari, ah, please contact nyo na lang po si Papa. Andyan po sa baba yung F B niya po, Abarty Fabs. Yun lang po. Maraming salamat po sa panonood ng YouTube channel ko. Salamat!